Mabuhay! Ayan po mga idol, mga amigo at mga amiga. Nandito po tayo sa isang lugar dito sa May Rizal. Nandito po tayo sa Binangonan ngayon. Ito po yung lugar dito sa Binangonan. Ayan po. Ang dami pong tao po dito. Narito po tayo sa bayan ng Binangonan. Tayo ay palabas, papunta na po doon sa highway. Narito na po tayo malapit sa simbahan. Yan na po yung simbahan. At ito naman po yung sa kabilang side. Yan na po yung Home Alone. Ayun, hindi pa nagbubukas. At malapit na rin po tayo doon sa plaza dito sa Binangonan. Ayan po yung Santa Ursula Church dito sa Binangonan mga idol. Ayan naman po yung Iñares Plaza. So marami pong nag-i-event ho dito sa lugar ng at sa bayan ng Binangonan. Ayan po. So ngayon mukhang may activity ngayon dito sa plaza. Ayan o. So ito na po yung paliko. Ayan na po yung seven eleven. Ayan po, nag-isang fast food ho dito sa bayan ng Binangonan. Ayan po ang Jollibee. So yung iba pong kalaban nila nandun po sa highway, nandun sa Darangan, sa Pantok. Yung Mang Inasal, Chowking, McDonald, at meron din pong Jollibee ho doon. Yan po, palabas na rin po tayo ng bayan ng Binangonan. Papunta na rin po tayo ng highway. Ayan po, marami pong salamat mga idol. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bye!